Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Sumabit ah. <clears throat> Magbebenta lang tayo ng bote ngayon, ano. Ihahatid muna natin si Mahal na Reyna ngayon kasi papasok siya ng ilang oras. So habang hinihintay natin si Mahal na Reyna, dadaan tayo sa bentahan ng bote mga kainags, ano. Bebenta natin to para meron tayong magamit. Yan, medyo masikip na kasi yung ating ano doon, no? Yung ating lagayan ng mga shed, yung shed natin. Para mabawasan naman at maging pera itong mga empty bottles. Yan, lagyan natin dito. Nako po, medyo madumi ang sasakyan ng Mahal na Reyna. Hindi pa nalilinis ito mula nung nakuha natin sa talyer, no? Yan. Sayang yan. Alam ko 10 cents din yan, ano? Yan. So balikan pa natin yung iba ron. So bali limang sako ng ano, limang bag ng empty bottles. Magkano lang siguro yan? Siguro mga nasa guess, no? Guess $25. Pwede na yun. 1,000 na yun sa Pilipinas. Di ba? Yan. Labas ko lang to. Yan. Alright. Dati kasi mga kainags, ano, nung umiinom pa ako ng alak, ano, pag nagbenta ako ng bote, inaabot ng mga $150. At saka yung mga bag nun, yung mga beer, mga basyo, mga pinipipi ko yun. Piping pipi. Kaya ito kasi hindi ko na pinipipi yung mga ano niyan, eh, no? Yung mga lata, mga plastic bottles, hindi ko na pinipipi yan eh. Pero dati nung umiinom ako, talagang piping, piping, pipi. Kaya yung isang bag na ganito, nako, daming laman mga kainags, ano? Daming laman. Pero ngayon, hindi ko na pinipipi ito. Yung kailangan mo kasing ano, i-flatten yung mga lata, no? Tsaka yung mga plastic bottle na ganyan. Para maraming kumasya sa isang bag na ganito. Eh maraming bote ako nung araw eh. Nung umiinom pa tayo, no? Pero ngayon, hindi na tayo nainom. Yan, kaya naku, mukhang di kasya.
Bote?
Ha? Benta akong bote, ma.
Sa akin yung pinagbili niya, no?
<laughs> Pati ba naman <laughs> pinagbentahan ng pagbebentahan ng bote, pag-aagawan pa natin, pambihira ka naman.
Hawakan Ito, lagay mo sa.
Ah, sige, sige. Lagyan natin dito yan. Ay, naman. <laughs>
So, pagkatapos ko,
Ano, susunduin kita pag papasok lang kasi ng ilang oras si Mahal na Reyna sa trabaho niya. Kasi daw naubusan kahapon, sobrang busy nila kahapon.
naubos yung mga prep.
Naubos daw yung mga prep. Eh, day off ka ngayon, bakit kailangan ikaw pang gagawa?
So,
Hindi na lang yung mga nandun.
eh ako lang na yung nakakaalam ng ano.
Ikaw lang nakakalam, bakit hindi mo spread? Ha?
Hindi, wala. Mahirap na yun.
Ay, bagay, may mga bagay-bagay na mahirap explain mga kainags, ano. Ba't hindi turuan yung mga ano doon? 'Di ba dapat tinuturuan sila?
Wala, wala, wala. Ako lang. Ako lang ako si Chef. Eh, si Chef din naman.
Chef, may mga ganun-ganon sa bagay pag mga restaurant, hindi na makatulad to ng ano no, parang mga
Kaya nga pagka-off ko, kino-cover ko na.
Boston Pizza.
Ginagawa ko ng
Kasi ano sa kanila yung mga hiwa-hiwa ano, mga karne-karne ganon. Hindi katulad sa mga Boston Pizza, mga MW, kalkulado eh no.
kahit sino. Kahit sino na lang
Oo, kalkulado. Pero nga pala no, pag mga restaurant, chef, mga ganon, iba-iba.
Ang taas na naman.
May mga explanation na hindi kayang ipaliwanag.
Sige na, sige na, sige na.
May mga ganon eh. Ewan ko mga kainags, hindi ko alam. Huwag natin hayaan na natin yan. Problema na nila yan. <laughs>
Kaya nga. Sige na, ano.
Yan, so papasok lang siya ng ilang oras ngayon, siguro mga 2 oras.
Oh, 2 hours na.
2 hours, no? Tapos babalikan natin siya. Babalikan natin si Mahal na Reyna.
Grabe, ilang box ng beef yung inano ko kahapon.
Yan o. Oh.
Siguro apat na box.
Tapos naubos ka agad.
Ubos yan. Ang dami. Sakit na nga ng braso.
So, no?
Tapos, pila, ang dami.
Lakas ng restaurant ninyo, ano? Ibang klaseng restaurant nyo, malakas. Ayan. So, habang hinihintay natin si Mahal na Reyna, pupunta tayo sa ano, bentahan ng bote. Yan, magbebenta tayo ng bote ngayon. Tapos sa diretso kasi meron din pala akong sulat na ihuhulog mga kainags, ano, ito. Kailangan to kasing ano, may padala ko sa Pilipinas doon sa mga kapatid ko. Tsaka sa nanay ko kasi ano to, may mga pirma. Kailangan pirmahan. Ako muna yung unang pumirma. Tapos ipapadala ko doon kay Mr. Accountant, tapos kay Boss Chief, kay Mr. Engineer, yan, tapos sa nanay ko na. Ano to, kailangan to, importante to habang buhay pa yung nanay namin. Dapat maayos na to, itong papadala ko sa kanila mga dokumento, papeles. Kasi sabi nila mga kainags, mas mahal daw ang gagastusin mo kapag patay na yung ano, yung magbibigay ng mga pamana. Mas malaki daw yung gagastusin. Unless kung buhay pa yung magbibigay ng mga pamana, yabang eh, no? Mga pamana, <laughs> yun. So hindi, sanay naman kayo mayabang ako mga kainags, no? Kaya okay lang yan. <laughs> Yan. So yun kasi kailangan daw buhay pa yung ano, yung magbibigay ng mana para mas madaling maayos yung proseso at mas mura, mas hindi mahal yung babayaran. So ito yun mga kainags, ano. So pag naipadala ko na to, Wala na sa akin yung bola, nasa kanila na. So aandar na yan. Kasi ako lang yung pinakamalayo sa kanila, sa magkakapatid, ano. Kaya importante maipadala ko to. Pag naipadala ko na to, mas madali na doon sa kanila. Yan kasi 'di ba nung araw mga kainags, ano, kukwento ko na. <clears throat> Kasi nung araw yung mga ninuno natin, ano yung uso yung mga lupa, yung mga lupain, 'di ba? Mga lupa, 'di ba? Uso yan eh, mga pamana-pamana. So syempre, pag tumagal na ng tumagal ng panahon, halimbawa yung isang tao ay maraming lupain, malawak, 'di ba? Tapos nagkaroon siya ng anak ng 5. So syempre, yung mga lupain niya na yon, mahahati yon sa 5. 'Di ba? So tapos pag pinamana uli ng mga anak, hati-hati uli yan hanggang sa lumiliit na yung mga pamana.
Hati ulit.
'Di ba? Ganun ngayon. Dati malalaking lupa nung araw eh, no. So ganun din mga kainags, ano. Yung nanay namin, 'di ba? Eh syempre yung nanay namin matanda na, 81 years old na, no. So ngayon pa lang inaasikaso niya na yung mga ipapamana niya. So nag-usap-usap na kami magkakapatid nung umuwi ako sa Pilipinas. So actually, merong lupa na ipinamana sa akin ng nanay ko sa ano no, sa Antique yata yun, Antique. Lupa. So importante yun. Kaya lang sabi ko sa nung nag-usap-usap kami, sabi ko, "Nay, alam mo yung lupang ipapamana mo sa akin, hindi ako interesado eh.
Gamitin mo.
Kasi unang-una, hindi ko na maasikaso yun mga kainags, ano? Hindi ko na maasikaso yun eh. Tsaka sabi ko, sa halip na ibigay mo na lang sa akin yung pamanang lupa na yan, ibigay mo na lang kay ano, kay Boss Chip. Yan sa pangalawa nating kapatid doon, kay Mick Organic. Sabi ko, bigay mo na lang kay Mick Organic yan kasi si Mick Organic, maasikaso niya yan. Maasikaso niya yan, sabi ko. Kasi ako hindi ko na maasikaso yan. Pamana mo man sa akin yan, baka mapabayaan ko lang din. 'Di ba? Kaya sabi ko sa kanya, pambigay mo na lang kay Boss Chip yan, siya nang bahala diyan. At ako hindi naman ako interesado diyan sa lupa na yan. Hindi ko rin maasikaso yan. Sabi ko baka maging problema ko pa yan, di ba? So, yun ang isa sa mga pinirmahan ko rito. Yan. Tapos marami pa, syempre, yung bahay namin sa San Jose Occidental Mindoro, syempre, nag-aalala din kami doon kasi syempre, baka wala nang tumira. Syempre, di ba, alam nyo naman, ang nakatira lang doon, nanay ko lang, di ba? So, medyo malapit lang sa kanya doon ay yung bunso kong kapatid, si Mr. Engineer. Which is, gusto nga namin malipat na lang San Jose Occidental si Boss Engineer, no, para maalagaan niya na yung bahay, tsaka may kasama na si nanay. Sana, sana. Eh, syempre yung mga anak ko naman dito na sa Canada yun, hindi naman uwi ng Pilipinas yun, pero syempre hindi titira sa San Jose Occidental Mindoro yun. Kung uuwi man ng Pilipinas yun, doon sila sa Nueva Ecija, kung saan sila lumaki. Syempre doon sila nasanay, doon yung mga kaibigan nila. Eh, yung anak naman ng Ni Boss Chief, syempre, hindi rin doon titira yon. Syempre, doon titira yon kung saan siya lumaki. Yan, tsaka syempre yung si Mr. Accountant naman, yung anak niya, yung pamangkin ko, syempre hindi rin doon titira kasi hindi naman siya lumaki doon, di ba? Pero hindi natin masabi ang panahon, syempre, di ba mga kainags? Ano? Kumbaga, nagdedepende lang tayo sa kasalukuyang nangyayari. Kumbaga, nagiging paranoid lang tayo, iniisip lang natin yung mga posibilidad na mangyari. Kaya habang maaga pa, pinaplano na agad natin. Meron tayong plan B, may plan A, may plan C, ganon, di ba? So yun yung inaayos namin ngayon. <sighs> Grabe, no? Hindi ko akalain na darating pala sa ganitong pagkakataon yung mga ano, ganun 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 pala. So anyway mga kainags, ano, diretso mo lang.
Ay, shit, umano.
Diretso mo. Yan. Medyo nag-aalangan ka pa, mahal na Reyna.
Hindi kasi baka umano yung isa.
Ay, hindi. Dapat ano ka, presence of mind.
Ingay mo kasi.
Ay, hindi. Wala sa ano yan. Wala sa ingay yan.
Ay, delivery.
Nasa decision making mo yan. Pag itutuloy mo, ituloy mo na. Huwag kang mag-aalangan kasi pag nag-alangan ka, doon ka talaga maaksidente. Di ba mga kainags? So tara.
Ah, sige.
Okay, tara, palit tayo ma. Ay, naku, tabing-tabi naman dito mo inano. Aray ko. Grabe naman tong parada mo, tabing-tabi naman to. Tingnan mo yun.
Ganyan talaga.
Tingnan mo yun. Ayos, ayos na.
Ganyan talaga.
Ah, sige na, kiss na. Kiss na muna.
Sige na.
Humarap ko sa camera para makita nila.
Ay! Sige na.
<laughs> Nah, naman talaga, bye.
Bye-bye.
<laughs> Demanding. Yan, so tara mga kainags, ano? Tayo na. Yan, ay ko po, Panginoon. Let's go. Tayo na ang alis. Yan, so galing tayo dito kahapon, ano, sa Chuck E. Cheese. So, yun nga, doon sa mga hindi nakapanood, close na yung pag-iimbestiga natin, pag-ask natin ng ano, ng paghingi natin ng ano, ng surveillance video doon sa dito nga sa na hit and run na sasakyan ni Mahal na Reyna. So, hindi sila nagbigay kasi ang hinihingi nila warrant, hindi yung police report. At least ang sabi ko nga, na nagawa natin yung side natin, lahat ginawa na natin. Talagang wala, hindi nag-work out eh. Pero at least importante, alam ko sa sarili ko, ginawa ko lahat, lahat, lahat. Walang nangyari. Satisfied na ako ng mga kainags, ano. Close na. Move on na tayo. Importante, nagawa nga yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Yan, doon lang sa mga hindi nakapanood. Let's go, benta natin ng bote. Oh, shoutout sa Fernando's Truck and Automotive Shop, no? Diyan tayo nagpagawa. Yan, so dito tayo ngayon mga kainags magbebenta ng bote. Yan.
Ito tayo. Yun, may bukas. Ayun, may bukas, oh. Yan, dito lang tayo. <clears throat> Let's go. Sir, ay. Tanggalin ko lang yung susi mga kainags. Baka may kumarnap ng sasakyan natin, mahirap na. Tanggalin natin dapat yung mga susi na yan. Ah! Dali. Unahin natin to. Yan. Unahin natin to. Lagyan natin dito. Dito, dito. Yan. Tsaka yung mga nandito mga kainags, ano. Ay, buksan natin to. Ano kasi ito eh. Yan oh, manual. He, he. Sarado natin to. Yan, manual. Yan. Kunin natin. Hello! Kumusta kabayan? Ayos ito. Balita ito, gwapong-gwapo pa rin. Salamat ikaw, kumusta? Siyempre gwapo rin. Bira naman, oh. <laughs> Yan. Nasa bahay. Sa bahay mo, hindi ko muna ginamit. Pinahinga ko muna. <laughs> Kunin natin to. Yan. Para may sara na natin. Habang wala pang mga nakasunod, no? Yan. Ah, pera na naman to. Ayos. Kwarta na naman. Yan. Ayos. Lagay mo natin dyan. Tapos ito last. Yan. So mga kainags, benta lang natin, no? Tanggalin ko lang to sa ano. Yan. Yun. Ayos. Tapos ito yung mga basurahan. Yan. Ito pa. Tanggalin ko lang to. Yan. So estimate ko dito mga kainags, no, siguro mga 20. Wag natin sabihin. Yung katulad na nabanggit ko sa inyo kanina. Yan. Tapos sa papambayad natin, pag naghulog tayo ng sulat, babayad natin. Tapos pag sumobra, pang merienda natin. O, di ba? Yan. Ay, ito lagyan natin dito. Okay, kuya. Oy, tapos na siya, oh. Ayos. So hindi sila busy ngayon, ano? Kasi usually pag busy ito mga kainags, mahaba pila. Hanggang doon ang pila niya. Guys. Kunin natin yung malalaglag. Naku, sayang yan, no? Pera yan.
Ayan, pera yan mga kainags. Pag naipon yan, malaking pera rin yan. Ayan, so ito yung ano, ito yung mga bebenta, no? 10 cent, ito yun. Tapos sa 25 cents, ito yun mga kainags, oh. Kita nyo? Yan yun, oh. Yan. So wala na, oh. Hindi na sila busy. Tapos walang nakapila. So solong-solo natin ang ano ngayon, ang tindahan. So matagal na tayo nag-ano rito, matagal na tayong nagbebenta ng bote rito mga kainags, no? Siguro 12 years ago, 14 years ago na siguro, 12 years ganyan. Since ano, since 2011. Tagal na, tsaka may mga kilala tayo rito, tagal na rin, 2011 pa. Mahigit 2011 na siguro sila nag-work dito. Ano pa nun, medyo may buhok-buhok pa ako ng konti nun mga kainags, ano? 2011, ano na ngayon, 2024, 13 years na, no? Bilis! Tagal na pala. Grabe. Bilis ng panahon, grabe. Parang kailan lang yun, 2011. Dati ang bubong nito, ano pa eh. Kulay ano pa yung ano nito, yan oh. Yung kanyang ano, no? Yung shingles, ito. Kulay brown pa dati yan eh. Bago na. Lagay natin. Ay, lagay ko na guys. Okay, lagay natin. Yan. Ayos. So to, yan, sayang to. Yan. Ito tapon natin to. Kailangan natin tapon to eh. Yan. So meron na rin sila nilalagay dito para sa mga basurahan. Dati kasi wala yan. Ayan, grabe dati. Pag nagbenta ako ng bote rito, yung marami, sinasabi ko sa inyo, nung umiinom pa ako ng alak, naku, Panginoon. Laking pera, oh. Minsan inaabot ng $200 yun. Tapos bibili uli ako ng alak. <laughs> Doon lang napunta. Ang bihira. <laughs> Grabe. Sa alak lang napunta, eh, no? Nagbenta ng basyo ng mga bote. Tapos yung pinagbilhan, bili ng alak. Ayan, so meron na. So lilipat ko lang sa akin mga inags, sandali lang ha. Para makaporma yung ano, yung susunod. Yan. Ah, para makakuha siya. Patayin ko muna yung camera, sandali lang ha. Yan. So dito lang natin pinark para yung mga susunod sa atin makaporma roon. Yan. So ito yung Fernando's Automotive Truck, Fernando's Truck and Automotive Shop mga kainags. Ano, diyan tayo nagpaayos ng yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Yan, puntahan muna natin doon. Matatapos na yun. Pagka pinunta natin, tapos na yun. Kunin lang natin pinagbentahan.
Lakad lang tayo. Tara. Hello. Yan. Ito lang tayo, no? Uy! Guys! 100 oh, sayang oh. Oh, $100. Oh. <laughs> Kala mo 100 din, ano? <laughs> Kala ko $100 mga kainags. So nasama doon sa pinagbentahan natin ng bote, ano? Ayan, oh. Perang-pera, eh, no? <laughs> Lagyan natin dyan. Tapon natin. Pambira. Laki no, kung totoong pera yon, laking pera no, mga kainags, ano? Plus yung pinagbentahan pa natin, akala ko napasama doon sa ano eh. Baka kako ano eh, baka kako nailagay ng ating mga prinsesita, no? Naisama nila yung pera nila dito sa mga basyo ng ano natin, lata. Laking pera. <laughs> $100. Ayan sa mga kainags, matatapos na yung ano natin, ano? Yung ating mga pinagbentahang bote. So meron silang hindi mga tinatanggap mga kainags, ano? Katulad nito, hindi nila tinatanggap yan. Yung mga ganyan, yan hindi nila, hindi kasama, hindi binibili yan. Yan, mga ganyan, hindi kasama yan. Ito lang lahat, ito lang. Ayan, so meron na ulit kasunod, ano? Na mga nagtitinda ng basyo. Mabuti na lang, nandito kaagad tayo, nauna tayo, walang tao. Kaya maaga tayo makakaalis. Yan. Hintay lang muna natin. Ayan, so wala na mga kainags, ano? Ayos na. Hintayin na lang natin yun, ano? Hintayin na lang natin yung bayad. Ayun, garbage to, hindi to tinatanggap mga kainags, ano? Garbage yan. So tinatapon naman nila yan pagka hindi kailangan. So ito na, nangangati na yung kamay ko mga kainags, ano? Dahil doon sa perang <laughs> napagbentahan natin. Yan. Wala na, ubos na. Tingin ko mga 30. 30 lang. Or $25. Hopefully. Malaki na yun mga kainags. Di ba? May pera sa basura. Yan, tingnan natin. Ba, mukhang kinukompute-compute pa. Madali lang ha. Ito na, ito na, ito na. Yun.
39.55.
How much?
39.
739?
Yeah, everything.
Alright. Okay, thank you. Thank you very much. Yan. So mga kainags, ang napagbentahan natin ay 39.55. Oh, di ba? Mas mataas pa doon sa ina-expect natin, di ba? Almost $40. Ayan oh. Kita nyo? Yan, 39.55. Kita mo nga naman, $25 lang masaya na tayo. $30 mas masaya na tayo. Eh $40 pa. Abay, panalo. Yan.
Panalo. Walang katalo-talo sa basura. Yan. Kaya yung iba rito mga kainags, ano ang ginagawa nila? Yung iba habang naglalakad, pag meron silang mga nakitang mga empty cans, empty bottles, kinukuha nila yun, dinadampot nila, binubulsa nila. Kasi pera yun mga kainags pag naipon. So ito to. May barya ako, sandali lang ha. Alis na tayo, alis na tayo. Doon tayo sa may sulat magkita. Ang pera nga naman! Oh, Diyos ko! Yay! Yun. <laughs> May pera na kasi kaya masaya na mga kainags, ano? Yun. <laughs> Ang bihira, abot hanggang tengang tawa ni Inags ha. Ni Bugok, bihira. <laughs> Nahawakan na eh, naging pera ang mga lata. Yan. Mukha kang pera! Oh, mukha kang pera! Ano nga yung kanta nung ano na yun? Yung The Youth dati? Way back in 1990? 1990s, no? Yung The Youth kay Dodong. Sarap na mag-drive, oh. Grabe, ang ganda na ng daan. Wala nang snow, mga kainags, oh. Yan, dito na tayo sa ano, Shoppers, mga kainags, ano? Yan, natulog na natin tong importanteng dokumento na to para maayos na, maasikaso na ang lahat. Maganda yung naasikaso natin ang lahat, no, habang maaga pa. Para pagdating ng takdang panahon, ayos na ang lahat. Yan. Tara, papasok lang ako dito mga kainags, ano, mamaya tayo mag-usap. Update ko kayo paglabas ko. Yan, so naipadala na natin mga kainags, ano. Bale, ang binayaran ko, ano, 30.64. Kasi kinuha ko yung tracking. Yung meron tracking, matatrack mo siya kung nasaan na siya. Yan. Papuntang Pilipinas, kung nasa Pilipinas na ba. Meron tracking kaya medyo mahal, no. Actually, mura pa nga yata yun eh, no. Yan, tapos sa natira sa pera natin, parang nasa ano, no, less than $10. Mga 9, mga $8, mga ganyan. Ayos na yun, magdadagdag na lang tayo ng konti para makakain tayo. O, di ba? At least wala tayong kinuha sa bulsa natin na pera, no? Lahat yun ay galing sa empty bottles. Yan, o di ba? Good deal. Yon. So naka-order na tayo, no? Ano tayo? Take out. Drive through tayo, mas madali rito, mabilis kaysa papasok tayo dun sa loob. Thank you.
Have a good day. Take care.
Yeah, you too.
See you again.
Thanks. Yeah, all right. Ayan, nakuha na natin yung ating pagkain mga kainags, ano? Ayos. Pagkain natin mga kainags, oh. Musok-usok pa, no? Tsaka tinapay. Yan. Kain muna tayo mga kainags, ano? Sarap. At magpapaalam na ako. Maraming maraming salamat sa panonood. Sa mga likes nyo, don't forget ha. Tsaka sa mga baguhan, don't forget to subscribe. At saka maraming maraming salamat sa comment ninyo. Kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli.